Magandang araw po, mga Bekimon, mga Becky, mga Beklita, mga Vekler, mga Vokla, mga Venkler, mga Bayuta, mga Bayot. Magandang araw po sa inyong lahat. Alam ko po na hindi naging madali ang pagtanggap nating lahat sa balita na sa pangalawa pagkakataon ay nagkaroon po ng hindi pagkakasunduan sa amin ni JUNAKIS o ni Darwin Tylo at kinailangan po namin sa pangalawang pagkakataon ay maghiwalay muna ng landas. Hindi po totoo yung mga kumakalat na chismis na kami daw po ay magbowa, magjowa, o kung ano pa man. We've been the very best of friends for like a year. Pero sa loob po ng isang taon naming pagkakaibigan, marami na po kaming pinagdaanan. Ang una pong paghihiwalay namin bilang magkaibigan, since magkasama din po kami sa bahay, ay lubhang napakasakit po sa akin. Sa pangalawang pagkakataon po na ito, hindi po ako gagawa ng isang video, kahit ano pa mang video, na ako si Bekimon at umiiyak-iyak dahil po gusto ko pong ipakita na hindi rin po naging madali para sa aming dalawa ang lahat ng aming pinagdaanan. Mahirap pong intindihin yun para sa inyo dahil po ang nakikita nyo po sa mga videos sa aming YouTube channel ay si Mudak at si JUNAKIS. Ang pagkakakilala po natin sa kung sino po ang mga tao sa likod ng mga karakter na aming ipinakikita sa YouTube ay lubhang napakababaw po kung ating titingnan ang totoong istorya at ang lahat ng namamagitan sa amin bilang magkaibigan. Kaya po sa tingin po namin, mas makabubuti na po sa amin ang maghiwalay na muna ng bahay at huwag na po munang gumawa ng mga videos na magkasama. Alam ko po na marami po sa inyo ang nagsasabi na parang hindi kompleto kung si Mudak ay walang JUNAKIS, para po itong dinuguan na walang puto. Parang katulad nga po ng sinabi ng isang subscriber namin sa YouTube, para po itong mangga na walang bagoong, o kare-kare na walang alamang, o sago na walang gulaman. Lubhang masakit po talaga ang pinagdaanan namin. Mahirap ang lahat ng desisyon na aming ginawa. Subalit, mas makabubuti po sa aming dalawa na Maghiwalay na po muna dahil na rin po sa mas dumadalas po naming hindi pagkakaintindihan. Ayun na nga po, lubha po kaming nababagabag na baka po maapektuhan ang pagsuporta niyo sa amin. Subalit pipilitin ko pa rin po na gumawa ng mga videos na kikiliti sa inyo kung sakaling hindi po man mapunan ang katuwaan o kasiyahan na naibigay namin habang kami ay magkasama. Siguro po darating po ang panahon na pagbibigyan po kami ng Panginoon na muli pong magkasama at pag dumating po ang pagkakataong yon,